Ha? Ano?
Yan, magluluto tayo ng isda, guys. Ayan.
Pinalambot. Binumbahan ni tatay yan para matitigas ang ulam mo.
Ano? Hmm. Anong pangalan to, ate Ami?
Hindi ko din po alam.
Ito? Hindi mo alam. Hindi sapsap. Hindi naman ito ano?
Hindi, hindi, walang kaliskis yung sapsap.
Ano? Ano palang pangalan?
<laughs>
Magluluto tayo ng chop suey. Ayan. Chop suey.
Yung sapsuy.
Chop suey. Tayo ng chop suey. Huwag mo galawin tayo ate ah. Ganyan na. Ayan, masarap ang lutuin natin chop suey. Late na ang lunch natin kasi marami kasi kaming ginawa sa labas.
Mm.
Oo. Uh, baka nakipila kasi ako sa ano, sa bangko kanina. Late. Ang daming tao.
Mm.
Tumutulog na si Ami.
Mm.
Masarap na ulam natin kahit late na. Sigang pa tayo ng mga isda.
Kayo ang ano, gutom na at hindi kayo nag-almusal ng kanin. Kami niyan po.
Ako?
Mm.
Hindi, okay lang sa akin. Okay lang naman sa akin. Hindi kasi ako ma... Ano, magsisigang tayo ng isda. Hmm. Sarap ng isda. Preskong isda.
Oh,
Ano mo na yung ano ate, yung luya?
ito pala.
Liitan mo ng ano, liitan mo yung...
Manipis?
Oh, maliliit yung ano niya, yung hiwa niya.
Na manipis.
Mm-mm. Pangsigang talaga. Madali lang ito maluto yung sinigang.
Oo, madali lang. Hindi kami kasi naglalagay kaya hindi ko alam eh.
Luya? Ay!
Kamatis, ano lang.
Ay, hindi.
Kama, yan lang. Basta walang luya.
Masarap. Hindi ako nga makapagluto kung hindi kumpleto. Kung walang luya, hindi ako makapagluto.
Mm.
Kasi yun, yun talaga, ay, grabe.
Dito sa amin, ang sinigang walang
Hindi ako makapagluto ng walang luya. Yun talaga ang uh, main ingredients ko kasi masarap siya.
uh, pagtanggal din ng daw ng langsa.
Na?
Pagtanggal ng langsa.
Hindi. Pampasarap yan. Yung anghang-anghang niya.
Opo.
Mm-mm, masarap.
Sa amin hindi. Ngayon, subukan na namin.
Oo, ganun ba?
Sa paksiw lang kami naglalagay ng ano, luya, saka tinola.
Ah, pagka matigas na
Pag sa sigang wala. Ito lang ang wala.
Masarap yan, totoo.
Oo.
Hindi kasi kumpleto ang niluluto ko kung hindi kumpleto din ang rekado ko, lalo yung luya, kamatis, sibuyas, ayan.
Oo.
Cook tayo ngayon dito, guys.
Ah, ang galing magpahinga mo.
Ayan, masarap ang ulam natin.
Dati kailan mo na ilabas mo sa bibig mo ng konti-unti.
Late na tayo nagluluto.
Pumunta ka na sa ano, uminom ng lunch tapos ito sa bangko para mas ma-absorb ng uh, lungs mo na mas matagal lalabas yung hininga mo ng
Ay, akala ko ano, nagbago pala ang ano nila.
Ali, oh, alam ko sabi nga, linggo sabi.
Hindi na bumabalik.
Mm-mm.
Hindi na pag pinigil mo, lalim, hindi na, hindi na kaya part.
Ma, pinong-pino po ang luya?
Oo, pinong-pino yung uh, hiwa niya, ate.
Um,
Ah.
Parang sangsisid, ganun?
Oo.
Na pinong-pino?
Mm-mm.
Ah.
Para masarap kapag uh, kinakain mo kasi yung luya, mas masarap.
Sige.
ito yung unan, kung yung, yung buto mo ay nagsa matigas ang part ng
Chop suey. Ang maganda kasi dito sa chop suey ay half cook lang.
Mm.
Hindi masarap na sobrang luto niya.
mga
Masarap ang chop suey.
Kaya, huwag mong pinipitik yung part ng buto mo sa hapon.
Guys.
Sa tubig, sa matigas sa
Ilang edad na yung anak mo, ate? Ano?
Yung panganay ko?
Mm-mm.
Ano na yun? thirty-two na yun? Ay, thirty-two, thirty.
Ay, may asawa na din?
Opo, meron na po.
May manugang ka na?
Hmm, lahat na sila. Ta ay, meron na akong apo.
Ito si ate, oh, kasama ko siyang nagluluto. Ayan, si Ate Ami.
Hello. <laughs>
Ayan siya, guys. Mabait. Ayan.
Kasama ako dito sa bahay.
Siya yung kasama natin nagluluto sa bahay. Siya yung kasama natin mag-aasikaso. Ayan, guys. Ma- magaling siyang magluto. Ayan. So, magluluto tayo.
Ako sabihan ng mga matatanda. Kaya hindi na nila sinusunod. Kaya sabi ko yung bata talaga, hindi niya alam eh. Hindi niya alam. Baliwala sa kanya.
Unahin na natin yung isda. Ito yung sinigang na isda.
Yun ang kwan doon na uh, yung
Ayan.
yung namatay na pinsan ni JONALYN Galing pang Canada.
Masarap.
One day lang. Sabi ng mga biyahe, ano, forty-five thousand. Yun.
Ang sarap ng isda.
O ganun ba? Oh yeah, oo. Yung kilometer, pati yung mga
Kaya si auntie, hindi pwede hindi niya ako sa mama malengke.
Bakit?
Ang alam ko lang na pangalan ng isda, tilapia, bangus, galunggong.
kilometer pala yung
Yun. <laughs> Pag mga ganyan.
Ah.
airport.
Yami,
Ho.
Inalala
di ba sabi mo, bumili kayo
Masarap ang sinigang.
forty-five thousand
ba
yun.
Ano?
hindi kinakain
Package na yung doon sa Maynila,
Ha?
malapit na
diba?
Mag-ulam tayo ng masarap na isda, yung presko na isda.
Tomato yan.
Hindi. Luya. Hindi tomato to.
Ano daw?
Tomato daw ito.
Ay, hindi.
Luya.
Anak ko, luya.
Tapos na yung tomato kanina.
Tomato ito.
Hindi na nakalagay na.
Presko na ulam natin.
Yeah.
Yan. Tingnan nyo guys, yung niluluto ko.
Yami, tomato.
Ito yung chop suey. Ayan.
May aso!
Hindi, alis dyan.
Chop suey. Ito naman yung sinigang.
Hmm.
Ayan. Sinigang.
Kasi nalaman ako eh.
Araw-araw natin gagawin ito para maluluto. Kasi ito yung pinakamasarap na gagawin natin ngayon.
Oh, si Ali. Basta ka, Ali.
Wow!
Halika na, Ali. Halika na. What's up, guys?
Tik tikman mo yung, tikman mo yung luto.
Halika. Halika, tignan mo. Tingnan mo. Halika dito. Ito si Ali.
Lapit ka.
Ayan siya. Ayan si Ali.
Oh.
Apo ni Ate Ellen. Hi, hello guys. Mag-say hello ka.
Oo, hello guys, kamo.
Hello po. Ako pala si Edgar Ali.
Hello. Oh.
Oh, galing ah. Ganun lang. Oh.
Brabong bata.
Oo, yan, yung yan.
Pero ano na,
Oh, malapit na.
Sarap.
may ten minutes ka pa.
Oh, no, tagal na yung ten minutes.
ten minutes, hindi matagal. Mga ilang minuto pa. Siguro uh, fifteen minutes, okay na maluluto ng ulam natin.
And third, second floor, bilang
So, yung aluluto natin na ano, na lalagyan natin ng ito.
Powder.
Anong pangalan to, Ali?
Daniel.
Cornstarch.
Can start my N
Oh, cream.
Oo.
cream.
Cornstarch, cornstarch cream. Yung pampalapot sa ulam, ayan.
And start cream. Start cream.
Sa tubig. Sa tubig. Tapos ilang anong toll yung sunod doon?
Nagutom na kayo?
Third?
Ay, naku, ang dami na. Hinahanap ko pa yung kasama ko kung saan saan siya kasi pumunta.
Hmm.
Saan?
Tanda.
Ang, ang hirap maghanap ng nawawala.
Saan ba ba si Ate Lisa?
Ewan ko si Ninong mo. Anong oras si hatid si ate mo?
Ay, nasundo na ata.
Ilan yata.
Hmm. Ah, baka sumabay siya kay ano. Sila Ate Pete.
Ay, kumain na yung mga bata, ate?
Oo, tapos na po si ano, si Alaysa.
Mm-hmm.
Ta, ta,
Tapos na
Tapos silang
ta.
siya.
klase?
Hmm. Yung fried chicken doon na pinainit yun ang inulam niya.
Ta, ta, ta.
Si Ali.
Ah, si Aling, ngayon, ma, ginanahan na siya mag-absent.
Ay, nako. Friday kasi.
Friday na, Saturday na sa kanya. Habang bakasyon ah.
Sasama ba sila?
Hin- hindi sasama to.
Sa Manila?
Nahihilo na to eh. Nag, nag-ulo, nag, nag-Clark kami noon, nagsuka siya eh. Naghatid namin si tito niya sa Clark.
Ay, sumama ka, ate?
Hmm.
Kailan?
Noong twenty-three January twenty-three.
Twenty-four!
Sa saan ka pumunta?
Twenty-four!
Sa Clark po, dyan sa airport.
Ay, sa airport.
Diyan namin siya. Diyan ang ano niya, fly.
Twenty-four!
Aeroplano ang sakyan niya.
Twenty-four yan!
Malapit na. Malapit na, guys. Ay, konting tiis na lang. At magluluto na tayo na. Ayan si ate. Ano. Ayan ang luya. Ayan. Ganyan ka. Ano, kaliliit yung hiwa ng luya natin. Maraming luya para sa ano, sinigang. Mas masarap.
Ganito. Tinago ko, no?
Hindi, tama na yun. Hindi na magamit yan. Hindi ko tinago ang baliw. Ay, baliw ka ah.
Tama na ito yan.
Diyan, dito. Hindi, dito na lang.
Malapit na tayo guys.
Dito sa sangkalan.
Oh. La, pwede lang ilagay mo na, ate.
Okay na.
Pwede na. Pwede ilagay mo na.
Oh, sige, ikaw na Ali maglagay at gusto niya ma-extra eh.
Ay, ah, ako na, anak ko. Ako na. Baka ma...
Mm, ayun na.
Ayan. Ayan.
Saan yung sandok niya to? Ito mga ano?
Oo, ate.
Ay, merong arena.
Meron pa.
Tingnan mo baka ano.
Ito sayang eh.
Oh, sige, ilagay mo. Oo. Ayan.
Ayan, ang sinigang na may luya.
Ay, ganyan talaga ako magluluto.
Sa amin, dito sa Zambales, walang luya ang sinigang namin.
Ay, hindi pala sila naglalagay ng ano, luya daw sa Zambales.
Opo.
So, tayo mga Ilocano kasi, mas masarap ang luto natin.
Ngayon, gagayahin ko na.
Tayo maluluto.
Mm, guys.
May gagayahin na tayong luto. May luya na sinigang.
Tapos na, no?
Masarap kasi yung amoy niya, yung luya, kapag may amoy siya.
Malapit mo yan matapos na.
Ah, malapit na oh.
Malapit na. Konting tiis na lang, kakain na tayo.
Mag-ready ka na lang doon ate sa table. Ako nang bahala dito.
Sige.
Ready mo na lang yung ano, table. Maglalagay tayo ng bangus. Lagay natin sa sinigang.
Ay, naubos ko na sa
Ayan.
ah, nilaga. Hindi ganun.
Sarap. So, busy tayo nga, magluluto tayo dahil mas masarap ang luto natin. Tikman nila ang luto ng masarap na Ilocano.
Bibili ka naman sa kuwan, nabili ko sa uh, shop counter ng pa.
Magiging uh, kusinera, pilingera.
Sa, sa, sa Florida.
<laughs> Ayan guys.
Palabas ng
Sasarapin ang luto natin para hindi nila makakalimutan ang luto ng mga Ilocano. Kaya masarap ang mga Ilocano. Yan.
eh, na magandang market.
Yan guys.